Ayan, oh. So, meron din dito masuswerte na kasama ang pamilya. Ayan. At marami na rin dito mga bukas kasi ito sarado. Mga tindahan yan. Yan, hanggang doon yan. Medyo malayo-layo ang ating nilakaran. At umaambon. Makikita niyo yung kalangitan, medyo makulimlim. Punong-puno tong park na to ah. So tayo nandito na sa ating pupuntahan. So dito tayo nagpapadala. Ayan sa Injas. So guys, bye bye na at bawal mag-video dito sa loob.